So hello guys, mga idol, good day sa atin lahat. Isang panibagong video vlog na naman tayo ngayon at isang paalala mula sa atin at sa ating shop. Ito po ay ang Honda Click 125 Radiator. Bali sa inyong po nakikita sa video is kumukulo po yung kanyang radiator. So i-explain po natin dito sa video ngayon yung mga dahilan at kung paano natin maiwasan na magkaroon ng problema ang ating radiator. Isa-isahin po natin yung mga magiging problema or yung mga cause ng pagkasira ng radiator natin at kung bakit nangyayari ito. So unang-una po mga idol is yung pagsulong po sa baha. Nangyayari kasi sa ating radiator is malalagyan po siya ng tubig kanal na may halong putik. So may posibilidad na papasok ito sa mga maliliit na butas at yung coolant makokontaminate po ng tubig kanal. Yan ay umiikot na doon sa buong engine natin dahil ang ating motor na Honda Click 125 ay liquid cold po siya. So napaka-importante po ang coolant sa ating motor. Yan po ang isang dahilan kaya nasisira ang ating radiator. Yung iba naman po na dahilan, pangalawa is yung hindi tamang paggamit ng coolant. Kung ang ating nilalagay na coolant at iba-ibang klase ng coolant ang nilalagay natin is may posibilidad din po sa pagkasira ng ating radiator. Lalong-lalo na kung iba-ibang brand at iba-ibang kulay ang nilalagay natin. Kung ano po yung kulay na nilagay natin, yun lang po ang ating susundin. At kung anong brand po yung nilagay natin, yun lang din po ang ating susundin. Yan po. At pangatlo mga idol ay kasira po ng ating cylinder head. Pag may tama na po ang ating cylinder head, yung gasket po doon sa ating engine is may possibility na masisira po ang ating radiator. Maghahalo po doon ang langis at coolant. Yan po natin makikita sa may takip ng radiator yung pagkulo na may halong langis. Yun po yung isa pang problema na ating iiwasan. Kung ganun po ang mangyayari na sa inyong mga motor at nakikita nyo po yung paghalo ng langis at ng coolant ay kailangan na pong ipakita sa inyong trusted mechanic at kailangan na pong mapalitan ng gasket, head gasket po na tinatawag, at ma-overhaul po siya at ipapa-refresh po ang kanyang top engine cylinder head. Para maiwasan ang pagkasira ng ating motor, lalong-lalo na ang ating radiator, sundin lang po ang aking mga advice at ang aking mga sinabi dito sa ating. So, yan po ang ating video for today. Salamat. Bye!